Pinunong Pablo, may confession, may binunyag tungkol sa mga sitwasyon at nangyayari noon at ngayon sa SB19. At ito nga, ipinahiwatig niya na hindi perfect ang boy band na SB19, ang daming pinagdaanan, pati personal na apektuhan, at narito nga ang kanyang sinasabi tungkol sa SB19 noon at ngayon. Ang pinakamaganda, natupad nila ang kanilang goals at pangarap para sa kanilang sarili at sa kanilang pamilya na walang naaapakang tao. Nagsimula sa humble beginning at kumbaga rag to riches. Kaya naman maraming salamat sa suporta ng 18 at casual fans.
How many times do we really check on the people around us? Parang our families, friends, yung loved ones natin, yung mga tao na talagang may pakialam sa atin, yung mga naniwala sa atin. How many times do we check up on them? Parang napaisip ako bigla. Kasi ever since napasok ako sa SB19, 2015 kami nag-start ng training. Grabe, ang tagal na. Almost 10 years. Parang ever since nung pumasok ako sa training na yun, parang nagsuot ako ng horse blinders. Alam niyo ba yun? Yung parang may takip dito sa side yung mata mo. Tapos dun ka lang sa direksyon na yun papunta. Siyempre, pangarap mo yun eh. Gustong-gusto mong makamit, gustong-gusto mong mangyari lahat-lahat yun. Kasi pangarap mo siya eh. Parang gagawin mo lahat-lahat dun. That was 10 years ago. Sabay-sabay namin siyang ginawa. Ang dami nangyari. Sumuko kami, nag-quit kami, bumalik kami. Talagang ginawa namin lahat. Pero mapaisip ako parang sa sobrang tindi ng pangangarap mo, sa sobrang tindi ng goal mo. Ako pa naman, di ako magaling mag-multitask. Kapag may isang bagay, lalo na sa sayaw, nahihirapan ako kumanta at sumayaw ng sabay. Kapag may ginagawa ko, gusto ko nakafocus lang ako sa isang bagay. Parang ganun yung nangyari sa amin. Ganun yung nangyari sa akin. Focus lang ako dito. To the point na parang sa sobrang paghahabol ko sa goals ko, nakalimutan ko na yung family ko, nakalimutan ko na yung friends ko, nakalimutan ko na yung dahilan kung bakit ako nag-start.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.